Nakita ko na naman ang isa sa mga paborito kong prutas. Ayan guys. Naalala ko tuloy, nung nasa Singapore ako, doon ako natutong kumain ng prutas na to. Sobrang sarap talaga. <laughs> Ewan ko sa mga hindi kumakain, pero kapag natuto na kayong kumain, hahanap-hanapin nyo talaga. Sa una talaga hindi nyo magugustuhan. Pero kapag nasubukan nyo at paulit-ulit nyo nang kinakain, ang sarap-sarap na ng kanyang lasa, lalo na kapag fresh. Kasi sa Singapore ako noon, yung durian nila is galing ng Malaysia. So talagang fresh na fresh. Dito naman, frozen na to. Frozen siya. Pero para makakain lang, kahit frozen, sige na lang, pagtiyagaan na lang. Babawi na lang tayo. Sa Pilipinas, marami rin ito. Kamahalan nga lang, syempre yung makaka-afford lang na makabili yung may pera sa Pinas, di ba? So, ayan guys, talagang paborito ko na rin yan ngayon. Thank you for watching. Bye!